Niyaya ko nga pala dyan manood ang aking alaga na si Cooper. Para naman magkaroon siya ng talent. Tingnan nyo nga naman, no. Pinapanood ko siya ng video, ayaw niyang manood. Lado naman ang aking alaga. Mahihain kasi ito sa camera, pagpasensyahan nyo na. Tingnan nyo naman, oh. Ayaw man lang tumingin sa camera, oh. Nako. Sabi ko nga, tingnan mo yung mga kalahi mo, oh. Ang gagaling, may mga talent, oh. Tingnan mo tong isa, oh. May dala pang tubig sa baso. Ayaw niya nga ako pansinin dyan. Talagang hindi siya tumitingin sa pinapanood kong video. At ito pa nga isa, oh, napakatapang na tumawid sa hagdanan, no. Di natatakot na mahulog, oh. Ito naman isa, oh, umakyat sa hagdanan, oh. Hindi marunong umakyat sa hagdanan. Habang ang Cooper ko, oh, tingnan mo, kala ko tulog na. Tinutulugan na ako. Tingnan mo naman, suplado talaga ng Cooper na to. Ito naman isa, oh, lamig na lamig na sa labas, oh. Kumakatok na sa pintuan, oh. Pasukin nyo na, kawawa naman. Oh, galing naman na ito, <laughs> nagbabike pa. Buti pa ito marunong magbike. Oh, Cooper, oh, nahiyang-hiyang sa sarili, oh, di marunong magbike. Ah, ito naman, oh, cute naman na itong asong to, oh. Yan na nga, tulog na ang aking alaga na si Cooper. Ayaw pa rin manood, oh. Nag-slide na, oh. Galing naman nang yun. No, chinecheck ko nga kung tulog na ang aking alaga, oh. Mukha atang tulog na ang aking alaga, oh. Ayaw manood ng video. Sabi ko nga sa kanya, gumising ka muna. Ayun na nga. Ah, di na ata pipilitin manood. Ano naman nga nanay niya, niyaya ko naman manood, oh. Hmm, mukhang interesado naman manood si Scarlet, oh. Ayan. Hmm, nawala na ng mood. Ano ba yan? Ayan, nanonood na si Scarlet. Tahol na ng tahol. Ayan. Cute naman nito. Ano ba yan? Oh, nawalan na ng ganang manood si Scarlet, oh. Sabi ko nga, manood ka muna dyan, oh, para may matutunan ka naman. Ang cute mo, no? Seryoso na manood ang bebe ko, oh. Kala niya kasi layo na. <laughs> Ang cute naman yan, oh. Yan na, nawala na ng mood manood. Bahala nga kayo dyan.
Cute naman ng mga to. Nakakagigil ng mga mga to. <laughs> Lalo na to, liit-liit oh. Ang cute naman nito. Hmm. Natawal naman tong isa. Hmm.